Good morning mga katropa. Uh, welcome back dito sa ating sa munting channel natin. Uh, ito na pala yung update ng ating part five ng video natin dito sa extension. At uh, dito pala mga katropa, nagsimula na tayo magtibag para doon sa hallway natin papunta dito sa extension natin. Kaya gagawa na tayo dito ng daan. Okay mga katropa, panoorin nyo itong video na ito mga katropa at mamaya ibibigay ko yung update ng mga materialis natin at kung magkano yung nagastos natin dito sa ating project. Uh, ipapa-beer type lang muna natin ito mga katropa dahil ako na ang tatapos nito. I-finish natin ito mga katropa. Ako nang magmamasilya, mag-kikisamin nito mga katropa. Okay, panoorin nyo ito mga katropa na video natin para makakay ng idea dito sa ating uh, extension dito sa Pearl. Okay. Dito pala sa nagtatanong na katropa natin, shout out sa'yo Steven John Santiago. Uh, matibay naman ang mga materialis dito na ginamit katropa at makapal yung hollow blocks na ginamit nila dito, saka yung palitada makapal. Kaya matigas din tibagin mga katropa. Salamat sa comment mo mga katropa.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Don't be scared. I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Don't be scared.
Yan ang mga tropa, tapos na tayo magtibag. Ayan. Yan na yung magiging hallway. Tapos yan, isasarado yan natin na kwarto dyan mga tropa. Sarado yan. Para may privacy pa rin dito sa pinto na sa kwarto natin na isa.
Tapat ba? Sabi mo, tumapat yun. Sabihin ko naman, maganda sa T V.
Tapat yan.
Yung sinabi ko. Yung ganyan, talagang bintana dito.
Oh.
Ang yelo sila.
Pasukat nga kuya kung parehas.
Eh.
Yung oh, saka dito, may pinto.
Dapat doon dito. Kasi pag nagkapalakaw, kunin.
Oh.
Ay, ngayon mo na kanto.
Yan na sa may ano, yan. Yun na hallway yan.
Ito.
Oo.
Seven.
Kailangan tapat yun, meron pa talaga ng dito.
Ito.
Mm.
Ano, kulang tapat?
Kulang.
Hanggang saan?
Kulang?
twenty-seven eh.
Nasa, ilan?
twenty-seven oh.
Ilan?
Ayan oh.
Ay, tama lang.
Hmm.
Ayos lang.
Hindi.
Ay, di, isagad mo doon.
Hindi ka sumukat sa tingting, bobo.
Ay, oo nga pala.
<laughs> Puta, grabe.
Ay, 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 sakto.
Grabe, binibira ka, oh.
Sakto.
Sakto.
Bobo talaga po na.
<laughs>
Papaliwanag mo main.
Ayos, boy.
Gusto na yung utak na.
Gago ka eh. Alam mo ko,
Gusto na sa
Okay, ito na mga katropa, nag-asintada dito sa bintana. Sinasarado tong bintana mga katropa para sa privacy ng bawat kwarto. Tapos yung grills na ilipat na rin natin doon. Ayan. Saka yung jalousie niyan mga katropa na salamin, ililipat natin doon. Okay. Uh, para pansamantala kahit wala, wala pang nakatira dyan sa kabila, at least bukas tayo dyan, may hangin. Pwede naman yan mga katropa sarado, tapos bubukas natin yung bubong dyan, no? Para may konting siwang at magkakalabas pa rin yung hangin. Okay. Okay, dito sa may C R mga katropa, may gagawin tayo dyan.
Lang.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget.
I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be Ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when
Ayos na mga tropa. Dito pala mga tropa, naglagay tayo ng ano dito, ah, uh, one by one by two na ano, galvanize para maikabit natin ito dito kasi maluwag to. Tapos dito sa kabila, medyo malaki yung siwang niya. Kaya yung zipper lane ang linagay natin. Yan. Winilding lang natin mga tropa dito. Yan. Tapos tinornilyo natin yan dito. Yan. Para matibay. Yan. Tapos nilagyan muna natin dito ng puro. Yan. Pati doon sa baba. Okay. Ayos mga tropa. Naikabit na natin yung bintana natin. At least pag naulan, hindi na papasok yung tubig dyan. Maisasarado na natin siya. Okay. Ligpit na tayo ng kalat. At ginabi na tayo. Uh, mamaya ibigay ko pala. Uh, saglit lang. Ibibigay ko mamaya kung magkano nagastos natin dito sa bare type. Bare type lang muna mga tropa. Itong mga tubo hindi pa natin nakabit. Tapos yan na tubo pala yan mga katropa. Ayusin natin yan. Kasi yung sa drain, ano yan, range hood yan mga katropa. Yung sa range hood yan lang sa baba, sa lutuan natin. Yan.
Ito na siwang dito mga katropa na sinasabi ko, may patong pa na hollow blocks dito. Uh, ano, bu pag may time ipapakita ko sa inyo yung ano update. Okay. Yan. Sarado natin. Yan mga katropa, ang itsura niya pag nakasarado na siya. Yan. Ayos na. <clears throat> Ito pala mga tropa yung ano natin, uh, mga materyales. Yan. Yung dalawang cubic na buhangin natin is two eight. Pero ang isang cubic mga katropa is one four. Ang isang cubic. Yung sa graba naman mga katropa, yung isang cubic is two two. Ang total mga katropa is twenty-one thousand five hundred. Yan lahat. Okay mga katropa, napakita ko na sa inyo yung ano, <clears throat> mga materyales na nagamit natin. Uh, ito na yung lahat mga katropa na pinakita ko kanina. Tapos, may mga dinagdag pa tayong bakal, saka hollow blocks. Kaya, itong ano mga katropa, yan, dadagdagan yan sa pautay-utay na bili natin. Halos yung nagastos natin mga katropa sa materyales is umabot ng thirty thousand plus. Yung sa materyales lang yun mga katropa. Okay. Yung sa labor, labor naman mga katropa, uh, fifteen thousand lang yung labor natin dahil uh, nakausap natin ng maayos yung nagkuha. Saka bare, bare type lang yung ano, bare type lang yung gawa nila, hindi naman finish. Dahil ako na lang ang mag-D I Y finish, magpi-finish nun mga katropa. Tapos yung dalawa lang trabador nila, dalawang trabador lang sila mga katropa. Pangatlo ako dahil natulong naman ako. Kaya naka-minus yung gastos natin. Kasi na, nakabakasyon tayo eh. <clears throat> Abangan nyo na lang mga katropa kapag finish natin nun na ano, na extension natin, dahil ako na ang gagawa nun, mag masilya, mag skim coat nun, saka pintura, saka yung pagkisami. Ako na ang gagawa nun. Yung sa C R mga katropa, ipapatiles natin yun. At papakabit ng bowl, ng bowl. Okay. Sa gusto magpagawa pala mga, sa nagtatanong pala mga katropa, nag-message na gusto magpagawa, ah, uh, ibibigay ko sa inyo yung gumawa dito sa harap natin na extension. Yung ano, papupuntahin ko sa sa address na binibigay nyo na address, yung mga nagtatanong na katropa natin. Okay? Pa i-set lang natin yung schedule nila. Okay, kasi sa, ang alam ko may ginagawa sila ngayong project. Okay? So hanggang dito na lang mga katropa yung video natin. At maraming salamat sa inyong panonood. At sana ay lagi nyo suportahan itong ating munting channel. At sana ay kahit papaano uh, may maitulong akong ano, makakuha kayo ng idea dito sa ating project na ginagawa kahit pakonti-konti lang. Okay? Hanggang dito na lang mga katropa ang video natin. Maraming salamat sa inyo. Paki-like and subscribe na lang dito sa ating munting channel sa mga bagong katropa natin dyan. Maraming salamat. God bless.